Land food. Ah, ano lang food?
Eh di aso, pusa, daga.
Puro kayo kalokohan.
Ayos yun.
Ang mabuti pa, magdilensya na lang kayo ng seafood. Lutuin nyo na. Para pagising ng mga bisita, may kakanin na dyan. Go!
Ganyan lang yan eh. Oh. Ha?
Yan.
Yan!
Tabi, tabi. One.
Whoop!
Malaki-laki to!
Oo, oo. Yan! Ayos! Buhay! Nabuhay!
May huli, may huli!
Ano?
Eh, yung dalawa sa gitna, magkano yan?
Sweetheart.
Oh. Ayan!
May kumagat, may kumagat! Ayan na!
Sige!
Heh! Karpa! Karpa tayo ka ngayon! Asan ka na, ha? Aha! Hila, hila, hila!
Oh, oh, oh.
Aray! Aray ko! Aray! Aray!
Aray ko! Aray ko! Aray ko! Aray ko!
Ay, maganda ito. Pwede siguro ito gamitin. Total, puro lalaki naman sila.
Yan!
Malaki-laki to, tol!
Tignan mo tong suit namin.
Tignan mo to.
Bagay ba sa amin?
Bagay ba? Alam nyo, kahit pangit, walang magagawa kasi.
Sabagay.
Hiniram lang natin.
Sabagay. Oo nga naman.
Bagay sa akin to?
Eh!
Bakit?
Tignan mo!
Wala kaming lahing kutong lupa.
Pakoy!
Ha?
Oh, kita niyo, Tay? Kayo nga yung tinatawag, oh.
Ay, Pakoy, halika! Pakoy!
Ah,
kayo nga man, Pakoy. Ikaw na nga, wala na iba.
Tara, tara.
Oo nga, yun, oh. Oh, kayo nga.
Chang!
Hindi!
Leticia?
Ako nga!
Bilib din naman ako sa inyo.
Bakit?
Tagal ng panahon tayo hindi nagkita, nakilala niyo mukha ko.
Naku, Pakoy! Yang mukhang yan, hindi ko makakalimutan, lalo na yung ilong mo. Isa yan sa buong mundo.
Totoo yan.
Sino ito mga kasama mo?
Eh, ito ho, si James. Ito ho, bayaw ko.
Ah.
Alright, Chang. Ano ko, Pabling,
Ay, ang ganda.
kamusta ho? Mano po?
Tiga saan to, tiga saan to? Eh, sino itong dalawang to?
Ah, ito ho, kaibigan niya.
Ah, ay,
Kamusta ho kayo?
Ah,
siya nga ho pala. Akala ko ho may kasama kayo.
Meron!
Ha? Asan ho?
Ano lang, natutulog. Alam mo, ayaw kong gisingin yun eh. Pag ginising mo yun, magluloko pa at iiyak. Bueno, halika. Kunin natin. Halika.
Tara, tara.
Oh, tara.
Ah, dito.
Ah, eto ang baby ko.
Ah.
Ayan ang baby. Bakit?
So, baby?
Ah!
Eh, bakulaw yan eh.
Anong bakulaw?
Bayaw, may lahi pala talaga kayong...
Isa ka ba?
Baby! Gising na ang baby ko. Na baby, nandito na tayo sa Manila. Gising na yan.
Tuyog pa, baby eh.
Ah, Gising na.
Baby.
Baby!
Tita mo.
Gising na ang baby ko. Buhatin na niyo.
Ho?
Buhatin niyo.
Ho, buhatin?
Ah.
Ay, naku lang, meron akong rheumatic heart.
Hindi rin ako pwede, Chang. Mabigat ang katawan ko.
Meron akong rheuma.
Hindi pwede.
O, sa bewang, hindi. Hindi.
Yaya?
Ay!
Sino tiya?
Ah, mga tiyo mo yan, mga kamag-anak natin.
Siya lang.
Bakit ayaw tiya tatada atin?
Huwag kang mag-alala. Hindi maaaring hindi ka kakargahin.
Ay, naku, hindi pwede, hindi pwede.
Hindi kayo maaaring bumuhat.
Ah, hindi.
Hindi kayo maaaring kumarga.
No.
Ay, ito'y para sa magbubuhat.
Bay, itatata ko na ang bala. At tayo ko ang hawak yan. Sige, sige, sige. Ayan. Buhat na kayo. Hawak, hawak.
Tali kami natin.
O yan, yan. Dahan-dahan. Buhatin ko. Dali, dali. Oh. Baka masaktan.
Ay, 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 ayun o! Ano yun? Ano yun? Oy, oy, oy! Ayun o! Sarap mo!
Pare, masyado ka namang utak kriminal. Oh, ayan.
Sino kumain nito?
Walang yaka?
Uy! Ayun! Ay! Ay! Asan na?